Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng G M A Public Affairs uh, forty-five minutes ago. Look, statement of Akbayan Party List Representative Chel Diokno on the decision released by the Supreme Court regarding the pending impeachment against V P Sara. Ito ang pahayag niya. Ano, si Chel Diokno. Sa desisyong ito, talo ang taong bayan. Talo ang pananagutan. Chel Diokno, Representative, Akbayan Party List. Uh, ang source nila ito is sa kanyang Facebook page. Okay. So, yan, mabuti at nagsalita na isa-isa. Ito, inaantabayanan ko talaga ang mga reaksyon ni Chel Diokno, uh, Leila de Lima, Hontiveros, uh, Trillanes, uh, Justice Carpio, uh, basta mga <laughs> dilawan, mga pulahan dilawan na Franz, Fran, France Castro, <laughs> mga Makabayan Bloc. Hmm. So, ano itong sinasabi ni Chel Diokno na talo ang taong bayan? Siguro, ang right term diya is talo ang mga dilawan. Pwede. Kasi ang taong bayan, yan, one hundred sixteen million yung taong bayan na sinasabi mo. Pagdating sa usaping politika, may hati-hati yan. Mayroong pro-Duterte, may pro-Marcos, may yan, mga dilawan katulad ninyo, uh, may mga neutral pagdating sa usaping politika. Hmm. Sa survey ng W R Numero, pag-alaman natin na sa isang survey nila, I think this was April, forty percent sa mga respondents consider themselves pro-Duterte. Oh, ako yon, tayo yon. forty percent. Ilang persento ang pro-Marcos? Only fifteen percent. Ilan ang mga dilawan, kakampink, mga ano, kasama ni Chel Diokno? eleven percent. Ilan yung remaining, mga thirty plus? Neutral. Wala lang. Kahit ano dyan, wala kaming pakialam. So ang talo, siguro ang talo yung ano, pwede yung eleven percent mga dilawan at mga loyalist. Maraming umiiyak ngayon ng mga loyalist. So yung fifteen percent at eleven percent, ilan yun? twenty-six percent lang kayo. O kami, forty percent kami ng mga na, Mga pro-Duterte, o sinong panalo? O panalo kami. Mga, mas marami kami, di ba? Ma- majority rules. Masaya kami ngayon. <laughs> Kayo ngayon, ni uh, Honorable Diokno, crying time. Oh, mapakanta tuloy ako. Oh, it's crying time right now, mga dilawan. I can see that faraway look in their eyes. I can tell by the way they speak in public that it won't be long before it's crying time. Though they say that absence makes the heart grow fonder, and the tears are only rain to make love grow. But our love will be stronger as we live. <laughs> Nakalimutan ko na. Anyway, masaya ako ngayon kaya napapakanta ko. <laughs> Masaya dahil panalo tayo. <laughs> Sila ang talo. Magbasa tayo sa mga <laughs> comments. Sabi ni Rod Olandrea, buhay pa pala ito? Yes, buhay, ilang beses natalo sa pagkasenador. O, ngayon, nag-party list, eh, nanalo sila. <laughs> Jetro, sabi niya, wag mo kaming idaway, Whamos Senior. Kasi nga, yung taong bayan nila, sila lang, mga dilawan, sila ang talo. Oh. Paul Rivera, try nyo kaya magprotesta sa EDSA, mga pumirma. <laughs> Tapos, tignan natin yung sinasabi mong natalong taong bayan kung gaano karami. <laughs> Sige, tama. Ang panalo, yung Iglesia ni Cristo. Mga kapatirang Iglesia ni Cristo, saludo, salamat. Yung dambuhalang rally ng Iglesia ni Cristo, three million nationwide. Sila ang panalo dahil nanawagan sila na huwag ituloy ang impeachment. O ngayon, hindi na matutuloy. Salamat sa Korte Suprema. Mm. Honorable Congressman Jor- Jo- <laughs> Chel Diokno, sige, magrally kayo. <laughs> Tignan natin gaano kadami yung taong bayan na natalo. Siguraduhin lang na kung anong usapan bayad, bayaran ninyo. Kawawa yung mga nagrarally <laughs> dyan. Okay. Ray Mabulay. Talo talaga taong bayan. <laughs> Yes. one hundred fifty million ba naman ang isa sa pumirma? Yes. Yan ang tunay na pagkatalo. <laughs> Nanawagan nga si Attorney Guanzon. Paano na yan? Sabi niya. Pinakita niya yung perma ng two hundred fifteen. Oh, mababawi pa ba natin yon yung one hundred fifty million kada isa? Wala na. Oh, talaga, talo ang taong bayan sa usaping impeachment. <laughs> Dahil pinaghirapan natin yon, buhis natin yon. Biruin mo? Grabe.
Hmm. Michael Madeham, huwag nyo kami idamay. Magtrabaho kayo para hindi sayang ang binabayad namin sa inyo. Aljen, a, a woman, ikaw lang ang talo nyor. Panalo kami, huwag kang mandamay sa kagaguhan <laughs> nyo. Yes, panalo kami mga nagmamahal sa mga Duterte. Mananalo rin kami sa twenty twenty-eight. Bantayan natin yan. Babalik at babalik ang Duterte sa Malacanang. Walang makakano. <laughs> It, it was meant to be. Yeah, it, it, it's meant to be. Mabalik din ang aming Tatay Digong. Masasaksiyan niya ang pagbalik ng kanyang unica iha sa Malacanang. <laughs> Okay. Johnny Malit, lagi namang dinadamay ang taong bayan. Kayo lang naman ang may gusto niyan. Hmm. Jeff Alvarez, twenty twenty-eight, mapupuno ang correctional. Ani Pangandamon, iyak lang kayo. Hmm. Talo ka, mabuti pa taong bayan ang desisyon ng Korte Suprema para mabigyan na din ng pansin ang mga magsasaka. Mabigyan ng pansin mga nalubog sa baha. Taong bayan naman, asikasuhan nyo now. Oh, pasensya na lang sa mga nabaha. Sabi ng ating tough negotiator na presidente is uh, wala na tayong magagawa. Ganyan na talaga. New no, normal na lang yung mga pagbaha. <laughs> Ay nako. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ang tribo ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na ni ang yero abot na gyud kadtong itabang sa mga tawo nga nagkinahanglan og tabang kadtong mga daot na ilang balay. So mao na ni siya four hundred fifty ka yero ang gi-deliver. So mao na ni sila ang matagaan og yero.
Paano ka nakatabas ka nagpasalamat?
Mao na ni sila ang matagaan.
Salamat kayo sinabang nga nakatagrag yun.
Madugangan, madugangan pa. Oo, pig apasa din yan sa kangin. Ato na nakulang sa lansang, palit ang matamuukan lang. Ang sa lansang ba nako, masiguro baka ang sa lansang mo ba para makayo amat.
Sana di ato ay mabudgetan anay sindiya.
Yo ito dong asuman ipatoko na.
Salamat sponsor ani nga atong na gyud ang walay bal- ah, walay sen nga mag makabalay. Labi na sa among simbahan.
Kanang malipayon ba nga pagpasalamat?
Ay, Ayo, salamat
Salamat kay sir nga nakaabot ra gyud sa among hinabang.
na gyud ang among simbahan ugma.
Tignan ba?
Nakatindog na gyud.
Makatop na gyud mi kay na-prepare na daan sa among atupan.